Hello mga kababayan, kumusta po kayo? Brown out na naman po dito sa bayan ng uh, Boac. Yeah, so ang dami naming trabaho. Apparently wala kaming generator kaya hindi kami makapagtrabaho. Mga ten fourteen po nang mawalan ng supply ng kuryente dito sa bayan ng Boac. Ayan. Dito tayo sa ating opisina, sa studio ng Marinduque News. At biglang nag-close ang kuryente. Biglang nawala ng kuryente. Kaya awaiting kita ng kuryente para makapagtrabaho ulit. Ang hirap pag walang kuryente dahil napipending yung mga dapat nating uh, trabaho. So yung staff eh nakikipag-ugnayan sa Marelco at inaalam natin kung anong problema sa pagkawala ng uh, uh, daloy o supply ng kuryente dito po sa bayan ng Boac. Kumusta po sa mga lugar nyo ngayon, mga kababayan, na nandito po sa Marinduque? Sa inyo po bang mga barangay o mga bayan ay uh, may supply ng kuryente? Kahapon po, base doon sa uh, pinost ng Marelco ay uh, uh, kagabi ho ay nawalan ng supply ng kuryente rin mga bandang alas otso ng gabi. Kasabay po yun nung malakas na buhos ng ulan. Mga ganong bagay naman po yung naiintindihan natin dahil uh, ano, mga unscheduled. Kaya lang talagang kapag wala pong supply ng kuryente, talagang ang dami nating mga napipending na mga trabaho. Wala din daw sa bayan ng Gasan, sabi ni Clyde, Saicho, Sache, Valentin. Magandang umaga po, sa Gasan ay wala din daw kuryente, sabi ni Perlita Perez. Jo Marlisa Marciano, wala rin daw sa Gasan. So, parang buong Marinduque na naman ito. Nasaan yung isa kong cellphone? Lumalabas ako. Uh, mainit. Wala din po sa Gasan. Yan. Anong reason nga ni nung Marelco kahapon doon sa ano? Bakit wala raw kahapon na kuryente? N P C? Tripping power.
Oo, sir.
Pati nga ako, pabasa nga niya.
Wait lang.
So, dito kami nagtatrabaho ngayon sa labas. Yan. Nandiyan <laughs> lahat sila. Dahil ang init sa loob.
Sir, humina ang signal ng Smart dahil siguro sa power loss.
Ang init sa loob, kaya lumabas na lahat sila. Yan ang trabaho namin kapag ka... <laughs> Yan.
Letter H lang ako.
Walang kuryente, kaya kailangan pa rin maging productive. Kanya-kanyang labas dahil ang init sa loob. And this is Santi. Kaya pala walang cable dito sa Mogpog, brown out sa Boac.
Ito pa, ito pa.
Nagawa pa naman ng modules. Wala dito sa Tanza, Marl, Mary Ann Oril.
Sir, dahil nawala ng internet, letter H lang ang signal ko. Nawala din ng power ang ano.
Oo, ako meron. Hindi, anong, anong reason kahapon ng Marelco? Bakit wala?
Eh, gusto kong makita eh, kaso.
Ito, tingnan natin. Sabi ng Marelco kahapon, kagabi.
Ayun, ayun, nakita ko na, oh, sir.
Ito, sabi ng Marelco, kahapon, ito yung kagabi ah. Unscheduled total power interruption report, date March thirty, power outage.
Meron ako ikaw.
eight oh four P M. Time power service restored nine oh four P M. Affected area, whole area coverage reason, N P C plant trippings. Hindi natin alam ngayon kung anong reason dahil unscheduled ulit ito. Uh, yung binasi ko, yung binanggit ko po. Hoy, nag-unbox kayo? Nauna pa kayo sa akin? Mag-unbox?
Ay, sir, eh, di ba, fire extinguisher kasi yan, sir.
Oo nga. O sige. <laughs> Nauna pa sa akin mag-unbox.
Wala desisyon.
Mga mga mahade.
Huwag niyo atapon to, ah. Ito yung akin to.
<laughs> Pala desisyon kayo.
Akin kopya ko to.
Mga mahahadera kayo.
Eh, syempre, sir, baka makasunog i-unboxing ko ba?
Ha?
Oo nga.
Hindi.
Tok-tok muna.
Oo, tuktok naman ito. Ayan si Cha. Hi, Cha. Baka trippings na naman po. Oo nga ni, kasi hindi ko alam. Sabi ng mga kababayan natin sa Gasan, sa Mogpog, wala. Confirm natin sa Santa Cruz, Buenavista at uh, Torrijos kung meron kuryente, or else baka whole, whole Marinduque na naman ang uh, pagkawala ng supply ng kuryente ngayon. Well, uh, hindi naman ho sa bago ng bago, pero uh, sa pag uh, uh, sa pag uh, habang tumatagal dapat ho ay uh, talagang na yan ho ay nabibigyan ng uh, kasi may mga forecasting naman na tinatawag. Oo. Wala namang bagyo. Bagyo ng mga kandidato, pakita natin dito. <laughs> Ang ingay ng mga kandidato. Ayan ho, ang bayan ng uh, Boac. Yan. Oh, ito na po yung pala, pakita ko na sa inyo habang brown out. Pakita ko na sa inyo, yan na po yung bagong palengke ngayon, no? Yan yung inagawang palengke. Yan na po ang sitwasyon. Yung lumang palengke, wala na. Yun po ay uh, sinira na dahil papalitan ng isang napakabagong New Public, New Boac Public Market Complex. Yan, nakikita nyo yan? Yan ang itatayo dyan. Yan. Saan yun? Yan, yan ang itatayo po dyan na, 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 ano tawag dito, na building, New Public Market. Yan. Okay? Yan ang sitwasyon ngayon dito sa Marinduque. Yan. So, kanya-kanya kami ng gawa dahil sayang ang oras. Kailangan pa rin maging productive miski walang kuryente dahil wala ko kaming generator.
Panood daw ako din ay, panood ako din ay. Um,
Hi! Excited mag-unbox. So, oh, hi, ang hi Tito Nelson. Anong gawa ninyo dyan? Bali dyan mag-lunch.
ay,
Excited mag-unbox. Hindi sinabi sa akin. Mas nauna pa sa akin mag-unbox. O anong laman ng ating ano, unbox? Paano? Okay ba? Nag-order kami sa Lazada. <laughs> Si Sir Jason busy dahil walang kuryente. Hi Sir Jason. Yung Jollibee nyo nasaan? Lumipad na yata ng buboy. Well, dapat yung Jollibee doon ata yung Jollibee po, oh. Pakita ko sa inyo. Kita ba dito yon? Wala. Ayun, dapat doon nakatayo doon sa may Palawan Pawn Shop. Dapat doon alagay yung Jollibee. Eh, nakastop ngayon. So, yan ang bayan po ng Boac. Nandyan ngayon yun. Yun sa, sa, ano, sa third floor. Nandyan ang mga dating nakalagay doon sa, dating magtitinda sa may uh, old public market. Ang init.
Tapos dito naman ang uh, kikita po ninyo dyan, pakita ko sa inyo. Dito naman ang ating Edmundo Reyes Recreation Center and Sports Complex. Diyan inagawa ang mga aktibidad, malalaking aktibidad dito sa Marinduque. Di ba sabi ni Governor Velasco ay wala na raw magkakaroon ng brownout. Nako, hindi po kasalanan ito ni Governor dahil uh, ang pamamahala po nito ay nasa Marelco at uh, ang uh, bagamat ang dami na hong mga inisyatiba na ginawa ng at ng ating gobernador, pero yung N P C, yung na, yung National Power Corporation, yun ho yung karaniwan sa naga-request, ano po, sa kanila nagkakaroon minsan ng problema. Hi Ana Maria, good morning. Anong nagawa nyo dyan, brown out? So nag-unbox kami ngayon ng
Ay, may dumating, sir! Sir, may dumating!
ayan, ay pizza. Hi, pizza. Ano, baka yan ay hindi naluto. Ang pizza ba inaluto ay sa kuryente?
Open po.
Oo, ay butit na ano, sa oven, ano? Ay butit ano? Ha? Sakto, ano? Nag-order kami ng pizza, pero hindi nagapa. Ayoko itong ano. Ito sa pizza kay, ano to? Pizza ng ano?
Y N P po.
Y N P. Ano ibig sabihin ng Y N P?
Your next pizza.
Your next pizza. O, anong pangalan mo ng ating delivery?
Okay. Buddy.
Ha?
Buddy po.
Ha?
Buddy.
Buddy. Si paring Buddy ang nag-deliver ng ating pizza. Sige, i-open na natin. Your next pizza. Para sa gustong mag-order ng pizza, buksan na natin para pakita natin sa ano. Nga ni brown out, pati Jollibee na wala na rin. Hi! Uy, buksan mo na. Para ano. Yan, oh. Mayroon kaming order na, mayroon din lagyan mo ng extra, extra ano, sauce. May extra sauce, papasabi ko sa aking live vlog. Five, magkano ang extra sauce?
Ah, uh, five po isa.
Five pesos ang isang extra sauce. Oh. Ewan ko dito sa eh, ano, new, new, ano, new, hindi, ano, your next, your next pizza.
New York Pizza.
Yes.
Dito ba ito lahat?
Sa ano yan? Ay, isa-isa sa inyo.
Yan. So, may pizza na lang dahil walang kuryente. Kain na lamang kita ng pizza. Miss, uh, instead na kita'y ma iyamot.
Tita Laga, this is for you.
Oh, nag-unbox, nag-unbox kita ng galing sa Lazada.
Tita Laga, this is for you.
<laughs> So, meron kitang in-order na para compliant kita sa Bureau of Fire Protection.
Safety first.
Safety first.
Marunong ko gumawa mag ano nito?
Hi.
Pausukin mo.
Busy-busy kami. Oh, magkano ito? Sarap naman ng pizza.
Sir,
Magkano ito? Ito ang Supreme Pizza.
hindi pa nalakad. Nasa iyo pa.
Supreme Pizza.
Uh, lahat po, seven forty-five lahat.
Ba't ang mahal?
Sir, Roms. Hindi sir.
Bakit ang mahal?
six ninety plus forty po.
six ninety pala yung ads. Hindi. Magkano yung ano? Magkano itong buong pizza? Magkano? Supreme Pizza. Ba't ang laki nito?
Ah, mas malaki wari. Mas malaki.
Sabi mo,
Supreme Pizza, di ba?
oo.
Ba't ang laki? Supreme, di ba ito yung na-order natin dati?
Siguro po mali na size.
Na mali ng size.
Bakit? Anong fourteen lang ba dapat?
Yung ina-order lang naman yung five hundred something.
Ah, sixteen po yan. Yan yung pinakamalaki. <laughs>
Ang laki.
Kaya is
Paano yun?
Bukas eh.
Bawasan mo, yung balik mo yung ano, kunin lang namin yung ganang amin.
Kuha ay slice.
Ha?
Sir, I'll change.
Oh, eto po yan, oh. Yung pizza nila na yan. Tara dito, ang dami. So magkano lahat?
seven forty-five.
seven hundred forty-five, ubos agad ang kwarta.
Sabi, two hundred sa akin na lang.
Oh, ayan. Oh, bati ka, mga imbitahan mo yung gusto mag-order ng pizza sa inyo.
Ah, sa mga gusto po mag-order ng pizza, ah, uh, visit nyo lang po sa page ng Y N P po. Ang location po namin is sa tabi, katabi ng bahay ni Doctor Repamonte.
Tabi.
Opo.
Yan. Hi, Leon. Hi, Leon Ronil Manso.
Okay na po yan.
Masarap ang pizza nila, in fairness po. Ayan, no, parang uh, Shakey's. Sarap. Saan ang loca- saan daw located yung pizza nila? Sa tabi.
Tabi, barangay tabi.
But anyway, i-unbox na natin. Okay yung ating i-unbox.
Oh, sir, naka...
Meron bang lagayan siya? Kasi sabi dun sa ano, may lagayan daw dapat eh. Oo.
Hindi talaga, dahil yung <laughs> yun talaga yung napagawa.
Ang laki pala nito.
ten kilograms yan eh.
ten kilograms, ang laki.
Ah, ten ba o fourteen?
Ha?
ten ba o fourteen?
ten ito, ten.
ten ano?
Oo. So okay na tayo, compliant na tayo sa Bureau of Fire Protection.
Start tayo sa ano, camera.
Yung isa ay sa...
Kaya dali mo sa Buena Vista isa.
Oo, daling sa Buena Vista yung isa. Hoy, ano, busy-busy ka. Hoy, wala kang sweldo. Busy-busy ka. Wag mo na yun, ang dami mong absent. Ang dami mong absent. Ha? Ang dami mong absent, wala kang asweldohin. <laughs> Ito.
Love trip ito.
Ito. Si Santi, ganyan kami, walang kuryente.
Sir Santi, camera.
O, ikaw, anong gawa mo naman?
Naku, Mar- Marel ko, bayaran mo yan.
Checklist para hindi naiiwan yung tripod.
<laughs>
Para hindi ako nagamukhang taga-A B S C B N.
Shout, shout, shout out sa Meralco.
Sir Jason, ano? Oo.
Bayaran mo yung araw namin <laughs> ngayon.
Oo nga. Mar paano yan, Marelco? Lugi na naman tayo.
Lugi ah. Ilang, ilang spot ang nawala ng commercial ngayong araw.
Oo, lugi. Ilan, ang daming, oo, ang, ang daming commercial na naman ang nawala.
Ang daming commercial na
Naku, kailangan bayaran talaga kami dito.
Ay bro.
Ayun, ang hirap pag walang kuryente dahil, uh, pero tawag-tawag ka na Santino sa Marelco. Alamin natin kung ano para ma-announce natin. But anyway, sa mga taga Marelco, Ah, wag na tayo magsisihan dahil uh, uh, sabi nga eh nagangyayari talaga, pero sana ay uh, mas ma-improve pa ano yung serbisyo ng Marelco sa mahabang panahon.
Broke it.
Hindi rin naman natin masisi ang Marelco dahil nakadependent din sila sa National Power Corporation, uh, and beside unscheduled itong kanilang brownout na naman ngayon. Pero hopefully maging uh, umun- mas maging maganda pa ang serbisyong ibinibigay ng Marelco at ng National Power Corporation
Biglaan. Saka may palapa yan. May palapa po.
Sir, busy yung line.
na may kaugnayan naman sa pagbibigay serbisyo sa elektrisidad. Yan. So, God bless mga taga Marelco.
Sir, sabi at tanong ako.
At siguro takbo-takbo na naman yung mga mga lineman.
Lineman.
So, mag-ingat po kayo mga lineman ng Marelco.
Sir, busy yung line.
At uh, palagi magdala ng tubig dahil napakainit po ng panahon.
May na-aksidente kanina sa may ulo ng kahoy.
Yan.
Hindi ko nakuhaan dahil nag- ano ako eh.
Okay?
Oo.
Alright, so kain na kita ng ano, kain na lang kita ng pizza. Very true. Ang daming nawalang spot today, sabi ni Ana Maria. Punta ka dito, Ana Maria, makain kita ng uh, makain kita ng ano, ng uh, pizza mula sa D J Araw.
D J Araw.
Hugasan brownout din. Torrijos wala. Torrijos meron bang kuryente at saka Buena Vista?
Ay, ibig sabihin ay lahat talaga.
Hindi, hindi pa nag-confirm, walang nag-comment ng mga taga Buena Vista at mga taga Torrijos at Santa Cruz eh.
Malay mo sir, wala silang wifi. Charas.
Yan, mag-ingat na lamang po palagi. Lagi po kayong magdala ng tubig dahil mainit ang panahon. So, kailangan nyo pong uh, laging uh, hydrated.
Hydrated.
Opo. Santa Cruz meron! Kayo ng mga taga Santa Cruz ang pinagpala. Sa mga taga Santa Cruz. Meron pala sa Santa Cruz. Mapapalad ang mga taga Santa Cruz.
Laging brown out ang Santa Cruz.
Oo. Swerte ng mga taga Santa Cruz. Oo, make us, uh, kailangan dyan sa ating probinsya ay magkaroon ng kanya-kanyang solar para meron tayong ilaw sa gabi at pwedeng mag-charge para sa C P at electric fan.
Ano yaman? Yayamanin. Mag-donate ka sa amin.
Si Smith Shaggy Morissette, lagi itong nanonood sa atin.
Oo.
Taga saan ba si, ano, si Morissette Amon? Morissette Amon!
Shaggy.
Shaggy Shaggy!
Shalala.
Shalala Morissette! Smith Shaggy Morissette. O, lagi nag-comment yan sa atin. O ano, tapos ka na? Ano, walang problema dun sa ating ano?
Sir, yung Laylay Court, di ba may solar power na sila?
Nilakihan ko na yung sulat ng tripod, sir. <laughs> Para hindi maiwan.
O, kain na muna kita.
Sir, sir, tayo napabati.
Anong oras na?
Wait, napabati mo Santa Cruz. Wait lang, ito napabati mo Santa Cruz.
O, sa akin na, batiin natin muna yan. Akin na, dali. Alright. A special shout out sa ating mga kaibigan mula po sa Mayor's Office ng Santa Cruz. Ayan, oh.
Ito, sir, oh.
Meron pa silang pinadalang, uh, meron pa silang pinadala ditong uh, kodigo para batiin daw natin sila lahat dyan sa Office of the Mayor ni Mayor Tonton Uy ng Santa Cruz. Sa pangunguna ni Kuya ex-Kapitan Boy Peñaflor, si Christian Perlas, si J B Napeñas, at kay Ate Susan
Uy at kay Dave Escala at sa lahat ng bumubuo dyan sa Tourism Office ng Santa Cruz Tur- Municipal Tourism Office sa pangunguna ni J C Paras. So, sa lahat po ng nanunood palagi at sumusubaybay sa mga vlog natin, a special shout out po sa inyo. Oo. So, meron pa silang pinadala dito, oh, na abasahin daw natin kapag nag-vlog kita. So, maraming salamat sa pagtangkilik at maraming maraming salamat po sa patuloy na pagmamahala sa ating mga programa. Ayan. Oh, si, ah, kilala ko na si Smith Shaggy Morissette, taga Kapitolyo, yung nawala ng pamasahe. Ano, Smith Shaggy Morissette. Yan yon, yung lagi nag-heist. Bulaan ito, sabi, abigyan daw ako ng saging. Hanggang ngayon, hindi pa rin nagpapadala ng saging. Hoy, Shaggy Morissette, nasaan na yung saging na apadala mo? Anyway, muli po ang ating pag-shoutout sa mga taga-Office of the Mayor ni Mayor Tonton Uy sa Santa Cruz, lalong-lalo na kay Kuya ex-Kapitan Boy Peñaflor, Christian Perlas at J B Napeñas. Yan ang pinadala nilang kodigo na sabi nila ay wag na wag silang kalimutang batiin. Yan. Oo, kilala ko na si, si Ate Smith Shaggy Morissette. Kilala ko na yan. O, kain na kita. Bye-bye, Ed. Bye-bye, everyone. God bless you. Ingat po kayo palagi at sana'y bumalik na ang supply ng kuryente. Alright, bye-bye.